Delikado yun. Magaling yung nasa unahan. Kung mapansin ninyo mga katuto, nagsignal yung nasa unahan na van na ang galing na na. Nagsignal siya ng parang ano, hazard, isang pindot ng hazard, tapos isang pindot ng signal light na left turn. Bali tatlong beses niya ginawa. Kaya pala, meron palang hinukay pala yung gilid na kalsada, isang parte, at wala man lang ano dun ha. Wala man lang signage na nakalagay. Medyo malalim. Delikadong mahulog talaga dun. Kung malalaking truck, okay lang. Pero kung kahit ano, kotse, lalo kung motor, siguradong may kalalagyan dun. Adik ang may gawa nun ah. Kung sino ka man na driver nung van na yon, saludo ako sa'yo.